Yo, what's up mga kabok? Panibagong araw na naman pala para sa amin dalawa ni Ellie. Kaya tara, samahan nyo kami. Nakaredy na nga pala kami ni Ellie. Habang naghihintay nga kami sa oras, eh nakita ko nga tong anak ko, nagsiselfone na naman. Tinatanong ko nga siya kung anong dinadownload niya. Tapos nang makita-kita ko nga, eh Roblox na naman dinadownload. Marunong na kasi ito mag Roblox eh. Nabura ko na nga nung nakaraan yung Roblox niyan eh. Ha? Ha? Sinabihan ko na nga lang siya, di baling maglaro siya, basta mag-aral siya at sumunod siya sa amin ni mami niya. Pagkatapos nga namin mag-usap, may hiningi nga si Ellie.
Papa ko?
Ah.
Pepera mo ko, pepera.
Pera?
Oo. Parang bibili ako sa kantin.
Bakit? Sa kantin? Magkano gusto mo?
Sampo.
Sampo? Ay, bibili mo to ng ano ha? Ano bibili mo dito?
Goods.
Juice, saka biscuit? Oh.
May bigkis naman ako eh. May bigkis naman ako bawal.
Ah, may biscuit ka na dyan, o juice na lang. O sige, saan mo lalagay yan? Lagay mo na, tago mo na, alis na tayo. Natatawa nga kami ni Missus eh. Kasi biglang humingi nga ng pera yung anak namin, baon daw niya. Nainggit siguro to sa kaklase niya. Ha? Ha? Dagdagan ko na nga lang, baka kulangin.
Oh, dagdagan ko pa ng ano yan, five. Kasi baka kulang yung sampu eh. Ha? O, bibili mo juice yan ha? O, ito lang, ito five.
Yan yan.
Bigyan ko na.
O, ba't kayo ibang bewan?
Oo, number one. Very good ah.
Ito ba tayo yung ko?
Iiyak ka pa ba?
Hindi.
Hindi na.
Hindi na po.
Hindi na po. Number one na, alam mo na.
Face mask mo.
Mm. Face mask na nasan? Sige na.
Dadala ako ano? Ayaw. Baka umulan.
Baka umulan.
Hindi naman ulan.
Ano naman? O, sige na. Bye-bye!
Bye! Fast forward na nga tayo mga kabok at nandito na nga pala kami ni Ellie sa eskwelahan. Hindi pa rin talaga ako makapag-move on eh. First time talaga manghingi ni Ellie ng pera sa amin. Ha ha! Natatawa nga ako kay Ellie eh. Pagdating namin dito sa pila, sabi niya sa akin, sabihin ko daw kay teacher na may pera siya para samahan daw siya sa pagbili. Ha ha!
Mo kay teacher.
Oh, baka late lang. Tara.
Hindi pera.
Ano na?
Wow, bibili ka?
Oh, may pera daw siya.
Ayan, let's go.
O di ba mga kabok, sinabi niya nga kay teacher, ha ha! Pauwi na nga pala ako niyan mga kabok. Siyempre, hindi mawawala yung favorite na pandesal ko, kaya bibili tayo ng pandesal. Pag bumibili nga ako ng pandesal, halagang twenty pesos lang. Ako lang kasi madalas kumakain yan. Tapos nagchat nga pala si Missus, sabi niya pag may nadaanan nga daw akong bilihan ng mga spaghetti, bilan ko daw siya. Fast forward na nga tayo at hindi na nga ako nakapag-video sa pagkain ko. Kaya nilagyan ko na nga lang to ng mga ingredients, tapos nilamas-lamas ko na nga lang. Ha ha! Pagkatapos ko nga dyan, agad-agad ko na nga lang nilagay. Mainit naman na yung mantika dyan, kanina pa yan. Ha ha!
Ito nga pala ulam namin ngayon tanghalian. Nakakasawa na rin kasi yung may sabaw o kaya yung ano, masarsa. Kung meron nga kayong alam na ulam na pwede lutuin dyan na mura-mura yung budget, paki-P M nyo naman or comment nyo na nga lang pala sa comment section. Ha ha. Tapos na nga akong magprito mga kabok, kaya titignan ko nga yung oras, baka mamaya malapit na naman uwian ng anak ko eh. Ha ha. Fast forward na nga tayo at magsusundo na nga ako. Kung napansin nga ninyo mga kabok, nilalakad ko nga lang yung papuntang eskwelahan. Medyo malayo rin siya pero okay lang, exercise na rin sa umaga. Kaysa naman magbabayad pa ako back and forth, eh di aabutin ako ng seventy-five pesos. Ha ha. Pagkadating ko nga sa eskwelahan, sakto at labasan na nga nila Ellie. Madalas sakto nga yung pagdating ko dahil sa paglalakad ko. Ha ha. Kung napansin nga ninyo, puro lalaki lang pala sila ngayon dahil assessment nila ngayon, iniwalay ni teacher. Bukas naman, assessment naman ng mga babae. Kaya nga nagbigay na nga lang si teacher ng mga activity nila dahil mahaba nga yung araw na wala silang pasok para may magawa sila sa bahay. Ha ha. Tamang-tama nga yan para mabawas-bawasan nga yung pagsiselfon ng mga bata. Ha ha. O paano mga kabok, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Ha ha.